Mga idol, gagawa naman po kaming itlog na buro. Ang dami, ayan oh. Ayan, marami pong may order eh. Bawa, ayan po. Kung gaano karami asin, gaano karami lupa. Dapat po nakaganyan siya, oh, yun, oh. Para po yung alat ng ano, pantay-pantay. eighteen days po nakababad dito. Kaya po marami kami, ano ngayon, itlog na ginagawang buro dahil marami pong order. Napakasarap po kasi, nagmamantika. Labing, ar labing walong araw po nag, uh, ano to, nakalagay sa plastic, sa ganyan. Tol, pakita mo. Tapos, uh, eighteen, pagkatapos ng eighteen days, ilalaga namin walong oras po mga idol. Yan, oh. Ayan, ganito lang paggawa ng itlog na buro. Tikman nga natin mga Raul kung tama alat. <laughs> Natawa rin si Raul.
Tinikman na yung kuya ni Puti.
Ah?
Tinikman niya na po.
Tinikman mo na? Good morning, good morning.